Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, sa vlog na aray pag-uusapan natin yung tungkol doon sa bonus mutuo at sa bonus affitto sa twenty twenty-four. Yan ga ay parehas din noong mga nakaraang bonus. Paano ga makaka-avail ng bonus na iyan? Meron pang tinatawag na detrazione spese affitto. Malamang raga na hindi ka aware diyan kaya maigi na linawin natin ang tungkol diyan. Poi, babanggitin ko din sa iyo yung iba pang mga aiuti para doon sa mga nag-aafito. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Mag-aayos ka ga ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ga ng information na maaaring makatulong sa iyo? Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Para doon sa mga naupa ng bahay or doon sa mga nag-aafito dahil sa laki ng gastusin sa ngayon tapos ay wala namang nadaragdag doon sa income, mahirap talaga ang magiging uh, sitwasyon kapag kulang or uh, wala talagang pambayad sa afito. Hindi kasi kagaya ng mga nagmumutuo ng bahay kung sakali na nandoon sila sa kagipitan or yung tinatawag na economic difficulty, pupwede sila na mag-request doon sa bangko nila na masuspend muna for a certain period of time yung pagbabayad doon sa mutuo. Pero paano naman yung mga nag-aafito? Ano-ano ga yung mga tulong na maaaring maasahan na galing doon sa gobyerno sa panahon ng kagipitan? Una ay yung tinatawag na Fondo Morosità Incolpevole para doon sa mga naisfrato. Para yan doon sa mga pamilya na dahil doon sa kagipitan nila ay hindi sila makabayad ng afito. Pero hindi dahil sa ayaw nilang magbayad. Para makatanggap ng tulong na iyan, kailangan na mag-submit ng isang specific na application para diyan. At syempre, kailangan na mapatunayan ng pamilya na sila ay nandoon sa kagipitang pinansyal. Ngayong twenty twenty-three, yan ay na-extend. Ang I S E dapat ay hindi mas mataas sa twenty-six thousand euros. Ngayon ay ibibigay ko sa iyo, Raga, isa-isahin natin yung mga valid na reason, yung mga seryosong dahilan na batayan para ikaw ay mabigyan ng tulong na iyan. Una ay yung uh, licenziamento. Ikaw ay natanggal sa trabaho o kaya naman nabawasan ka ng oras doon sa iyong trabaho. Kaya magiging effect, syempre mababawasan din ng iyong sweldo. Baka naman ay nasa cassa integrazione o kaya naman ay dahil lang kanyang contratto di lavoro ay tempo determinato, Na-iskadi na tapos ay hindi na renew, kaya nawalan din ng trabaho. Maaari din na nawalan ng trabaho dahil nagsara yung kanyang kumpanya na pinagtatrabahuhan. Maaari din na nabawasan yung member ng pamilya na nagge-generate ng income, yung uh, nagkakaroon ng sweldo, dahil maaari na pumanaw yung member na yon o kaya naman ay naaksidente. Ilan lang yan doon sa mga dahilan, doon sa basihan para ikaw ay makasama diyan sa bonus na iyan. Pero yung iba pa ng mga detalye, yung mga requirements ay nakadepende yan doon sa iyong komune. Kaso nga lang ay hindi lahat ng komune ay active ang bonus na iyan. Hindi lahat ng komune nagbibigay ng uh, financial support na gaya niyan. Kaya maigi para doon sa iba pa na info at saka para malaman mo kung doon sa komune mo ga ay meron o wala ng bonus na iyan, kailangan na mag-i-inquire ka sa kanila. Ang sunod naman ay yung alam ng lahat na bonus ay yung uh, bonus affitto. Yan ay meron pa rin ngayong twenty twenty-three. Yan ay galing sa regione, tapos ay hinati-hati yung budget doon sa iba't ibang mga komune na nasasakupan ng regione na iyon. Kasama sa Legge di Bilancio ng twenty twenty-two yung extension ng bonus affitto para sa twenty twenty-three at ang iskadensa ng pagbibigay ng bonus na iyan ay hanggang December thirty-one, twenty twenty-three. Pero gaya ng alam natin, depende doon sa comune di residenza kasi sila ang uh, magbibigay ng bonus na iyan. Sila ang mag-i-implement, sila yung magsiset ng uh, rules at saka regulations regarding sa bonus affitto. Kaya maaari na doon sa iyong comune di residenza ay nagbigay na niyan, natapos na, o kaya naman ay meron pa. Dating gawin raga para malaman kung meron pa ga o wala na or ongoing ga yung pagbibigay ng bonus affitto doon sa iyong comune di residenza, kailangan na i-check mo or mag-i-inquire ka mismo doon sa iyong comune di residenza para malaman mo kung yan ga ay tapos na or pwede ka pa na mag-apply. Ang next naman na bonus ay yung tinatawag na bonus affitto giovani, na kung saan ang maaaring matanggap niyan ay hanggang two thousand euros yung amount ng bonus na yan, o kaya naman ay twenty percent na deduction doon sa annual na upa ng bahay. Samantalang ang minimum amount naman na pwedeng matanggap sa bonus na ito ay nine hundred ninety-one point six zero euros. Hindi iyan para sa lahat ang bonus na iyan. Kaya nga ang tawag dyan ay bonus affitto giovani kasi nga ang pwede lang sa bonus na iyan ay doon sa mga nasa edad na mula twenty years old up to under thirty-one years old. Dapat din na ang reddito annuale ay uh, hanggang fifteen thousand four hundred ninety-three point seven one euros. Kung halimbawa na entitled na makatanggap ng bonus na iyan, para matanggap ang bonus na iyan, kailangan na magpa-file ka ng either na Modelo sette trenta o kaya naman ay Modelo Unico. Ang isa pa na bonus para sa pag-affitto ay related din sa pagpa-file ng Dichiarazione dei Redditi. Baka hindi mo pa alam raga, pagka ikaw ay nag-aaffitto, ikaw ay entitled na makakuha ng rimborso kapag ka ikaw ay nag-file ng Modelo sette trenta o kaya naman ay Modelo Unico na ngayon ay ang tawag na diyan ay Modelo Redditi. Ang amount ng bonus or yung rimborso na makukuha kapag ka ikaw ay nag-file ng either na Modelo sette trenta or Unico ay depende yan doon sa tipo ng contratto di locazione at saka doon sa iyong reddito. Kaya nga yung iba, kahit na mababa yung kanilang reddito, kahit na sila ay exempted sa pagpa-file ng Modelo sette trenta, pero sila ay nag-aaffitto, nagpa-file pa rin sila kasi nga meron silang rimborso na nakukuha. Take note ha, dapat ay nakapangalan sa iyo yung contratto di affitto, yung contratto di locazione, para ikaw ay maging entitled sa rimborso na yan. Kung halimbawa na higit sa isa nakapangalan yung contratto di locazione, ang mangyayari ay hati-hati sila doon sa rimborso na makukuha kapag ka nag-file ng sette trenta o kaya naman ay Unico. Depende pa rin doon sa, yan ay nakabase pa rin doon sa reddito complessivo. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.
Ngayon naman, alamin natin kung para kanino ga yung bonus doon sa mga nag-aafito or nagmumutuo ng bahay ngayong twenty twenty-four. Ang amount ng bonus ay up to one thousand euros para doon sa mga lavoratori dipendenti na walang figli. Tapos ay up to two thousand euros naman para doon sa mga lavoratori dipendenti na mayroong figli. Pwede kapag ka ang anak ay under twenty-four years old, tapos ang kanyang reddito ay dapat na hanggang two thousand eight hundred forty point five one euros. Kapag ka naman twenty-four years old ang anak pataas, kailangan ng reddito ay four thousand euros. Pero take note raga ha, ang bonus na yan na pinag-uusapan natin ay uh, hindi kagaya nung ibang uh, bonus affitto na kailangan na ikaw ay mag-a-apply doon sa komune. O kaya naman kung bonus mutuo ay doon ka sa bangko mo ikaw uh, magpa-process ng application. Dito kasi sa bonus na ito na pinag-uusapan natin, kailangan na ang kakausapin mo ay yung uh, datore di lavoro mo or yung kumpanya na pinagtatrabahuhan mo kasi doon or sa kanya manggagaling yung bonus na iyan. Eh bakit gayon? Kasi nga yan yung tinatawag at yan naman ay na-explain na natin doon sa nagdaan ng mga vlogs. Yan ay yung tinatawag na fringe benefit ngayong uh, twenty twenty-four. Ang fringe benefit kasi ngayong uh, twenty twenty-four, kapag ka ikaw ay binigyan niya ng iyong datore o ng iyong kumpanya na pinagtatrabahuhan, pwede kasi naggamitin mo iyan pambayad doon sa affitto mo, doon sa canone mensile. Kapag ka naman ikaw ay nagmumutuo, pwede mo na ipambayad yan doon sa interest rate. Reminder lang ha, desisyon ng datore or ng kumpanya kung siya ga ay magbibigay o hindi ng fringe benefit doon sa kanyang mga empleyado. Ibig sabihin lang yan ay hindi yan obligatoryo na yung isang datore or yung isang kumpanya ay dapat na magbibigay doon sa kanyang mga empleyado. Yan ay uh, nasa sa kanila na kung sila ay magbibigay o hindi. Dahil sa hindi pa naman yan final, kailangan na hintayin pa natin yung ilalabas ni I N P S na circulare para doon sa iba pang mga clarifications at saka info tungkol sa bonus na iyan. Kaya mo raga, babalitaan uli kita. Kaya importante, baka hanggang ngayon ay hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. I-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon, wala kang mamimiss na mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan para lagi kang magiging updated. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong mo sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!